Manang Belen, tignan mo! Hindi na ako masakit.
Tunay yan. Napakaganda mo na, Esperanza.
Salamat, Manang Belen. Papasalamat din ho ako kay, kay Lola Alejandra. Manang Belen, hindi na ako nakakahiyang itsura ko. Siguro, kung buhay lang ang papa, magiging masaya rin siya para sa akin. Dahil ito yung pinangarap namin. Ang makalabas. Hindi pandidirihan. Ang matanggap. Siguro, hindi naman didiri sa akin ang Tiyang Delia ko. Hindi rin ako ikakahiya ng nanay kong nagpamigay sa akin. Sana, sana makita nila ako ngayon.
Eh, eh, hindi. Hindi ka muna pakikita kahit kanino. Dili ka. Pero Esperanza, kailangan mag-ingat tayo. Sekreto muna natin to. Kahit nga kay Attorney Ignacio, hindi ko ito sasabihin.
Manang Belen, pwede na po akong humarap kay Edwin at kay Dencio. Sigurado magiging masaya para sa akin si Dencio. Manang Belen, pwede pa ba akong lumabas?
Ay,